Okay. Alright, good morning. Ah, nandito tayo ah, para tignan itong aming ah, ginawang programa ah, na, tina, na it is uh, it is the the formal uh, name for it is the Greater Metro Manila Waterways Cleaning and Cleaning Operations. Oplan Kontra Baha ang tawag namin dito. Dahil napag-aralan namin na mabuti at malaking malaking ah, bahagi sa pag sa flooding ay ang siltation, ah, masyado na mababaw yung ating mga ating mga spillway. Pangalawa ay ang ah, basura na nagkukumpul-kumpul para hindi na nga makadaan. Pa, so, ang una natin kailangan gawin ay linisin lahat ng mga estero, lahat ng mga spillway, lahat ng ganito upang maging mas malalim yung ating ah, yung ating ah, pagdadaanan ng tubig, isang isa. Pangalawa, ah, para maayos natin at maging mas maganda ang pagtakbo ng tubig para hindi nga maiwan ang lupa na nanggagaling sa taas, yung ibig nag nagsisiltation. Hindi ito maaring gawin na minsan lang. Ito ay patuloy natin gagawin, hindi natin titigilan ito. Kasama na ito sa M O O E ng ah, D P W H, maintenance na kailangan nilang gawin ah, every, every year. Ngayon, itong unang, itong unang phase, kailangan dahil napakalalim pa, ten meters pa yung huhukayin on average sa atin. Ganun ka, ganun kababaw na yung tubig. ten meters ang kailangan natin hukayin para yung iba twenty meters. I'm sorry, ten feet. three meters pala, sorry. three meters, ten feet. Ah, upang ma- matiyak natin na maka, ma- ma- maganda ang ah, pagdaloy ng tubig. Ngayon, ah, we will continue to do this first part of the Oplan ah, hanggang June, July of next year. Ng mga nine months ito. Hindi namin titigilan. Ngunit, even after that nine months, ay patuloy lang, regular na ang paglinis, pag, uh, pag, pag-desiltation, uh, pag, uh, paglinis ng basura, lahat ito ay patuloy natin gagawin. Hindi natin pwedeng tigilan dahil alam naman natin umiipon pa. Ang isa pang nakita nating problema ay ang uh, Paglagay ng mga pumping station na mali. Merong mga pumping station, hindi lang meron, marami sa mga pumping station natin mula nang itinayo ay hindi pa gumana kahit minsan. Hindi nag-operate kahit minsan. Bakit? Dahil yung pumping station mismo sa paglagay nila, yun pa ang nakaharang sa tubig. At uh, naging pro- yung imbis na maka- magbigay ng solusyon, ito pa ang naging problema, yung mga pumping station na linagay. Kaya uh, marami pa lang, marami pa tayong kailangan gawin, ngunit malaking bahagi na sa solusyon ito na paglinis ng basura at paghukay ng ating mga <coughs> paghukay ng ating paghukay sa desiltation para maging malalim ulit. Itong project na ito, itong Oplan na ito, nakita ninyo, nandito kasama natin yung mga ibang Metro Manila Mayor at ang mga iba't ibang uh, Metro Manila leadership uh, upang uh, magsama-sama, kasama po ng, nandito po, buti na lang nandito po <laughs> si M V P na nagda, for, for, na, na sinama natin. Ito, kaya lagi natin sinasabi, talagang kailangan natin yung private sector dahil sila ang tumutulong at mabilis gumalaw. Kaya't nandito si Manny Pangilinan, nandito si Ramon Ang, ay silang dalawa ay nag-volunteer na sila na ang gagawa uh, sa marami dito sa kailangan na gawin na trabaho. But of course, they have to do this in coordination with our local government uh, executives. At alam naman natin, <laughs> ang mga local government executives nung uh, nakita nila na may project na ganito ay pumayag naman kaagad dahil siyempre ayaw nila ng baha doon sa kanila. So malaking tu- malaking tulong malaking tulong ang uh, ang pagsasama ng private sector, ng L G U at saka ng national government. Kaya uh, it will have, eh, hindi kaya ng kahit na national government lamang, hindi kaya ng L G U lamang, hindi kaya ng private sector, ng mga negosyante, hindi lang, hindi nila kaya na sila lang. Kailangan magtulungan at uh, ito yung nangyayari, ito yung mangyayari. Bibilisan natin, sana naman ay mababawasan ang estimate. Ang estimate ng uh, ating mga uh, ating mga scientifico ay sabi nila mababawasan ng up to sixty percent ang pagbaha kung ito ay maging maayos na. Mas mababawasan pa ang baha pag naayos natin ang mga pumping station. Kaya uh, kung titignan nyo yung mapa, nandyan maliwanag kung saan, saan yung mga, saan yung mga problem areas, kung saan uunahin. Ngunit uh, ito ay hindi lamang dito sa sa Maynila. Uh, ito ay kung baga ay Hindi mo na masasabi yung pilot project. Kung, kung maalala ninyo, merong ginawang study ng uh, tawag NOAH. Ang NOAH study was to study the flood control or the flood situation, especially around Metro Manila. Ngunit all, all over the Philippines na rin. Kaya, on the basis of that study and on the basis of the coordination between, again, the L G U, the private sector, we will also bring Kontrabaha to Cebu, to Bacolod, to Roxas City, to Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Pangasinan, Cotabato, Davao, Cagayan de Oro, and other places na madalas ma-, mabaha. So that is what, uh, we are, that is what this signifies now. It's, uh, it's, uh, the beginning of a, of a, of a very wide-ranging program to at least, uh, partially solve the problem of flooding, uh, especially in the urban areas, especially in Metro Manila and the other, uh, highly urbanized cities and provinces. Kaya, uh, this is going to be a, uh, a simple solution, but it will take a lot of work. And mabuti na lang ay, uh, marami tayong, marami tayong mga willing na tumutulong. Again, the, from the national government, of course, we are administering it, we are admi-, uh, organizing it. But again, we do it together with our L G U executives and with our friends in the private sector who have in their, who have, uh, volunteered, uh, their, uh, their capacity and their equipment. We have discovered <laughs> that kung makita ninyo yung mga equipment na ito, medyo bago-bago pa. Ang nandyan yan since when? two thousand eighteen?
Probably about almost seven years ago.
Oh, seven years ago, naka, ano lang, nakatenga lang doon sa, sa warehouse nila ng D P W H at never nagamit.
Sa warehouse.
Dahil kailangan daw itago for the big one. Pero ito na yata yung big one when it comes to flooding. Ano pang inaantay natin? Kaya nailabas na natin lahat, gagamitin natin lahat yan. Plus, merong, um, augmentation from, again, uh, the private sector at marami naman silang equipment. And of course, with the approval and the cooperation of our L G Us. So hopefully, we'll just keep doing this. This is not an instant solution. Kung tutusin natin sa pag-aaral ng ating mga eksperto, hindi ang flooding problem hindi maayos sa na, dahil meron tayong ginawang isang bagay. We will have to do many things. We have to do the siltation. We have to do the changes in the, the location of the, of the, of the pumping stations. We have to, at, uh, in the long term, we have to go upstream and look at the watersheds and see what we can do there. Either s-, uh, develop the watersheds or already put, uh, holding, uh, I, I mean, uh, impounding, impounding, um, uh, We'll have to impound the water upstream. So we this is a this is a long-term solution, and it is uh, something that has been proposed for a very long time, but somehow has never been implemented, and we are doing that now. And so I uh, I, I have I have uh, I'm very optimistic that once we get once we get the majority of this done, maramdaman na kaagad natin na pagdating ulit ng tag-ulan next year, malaki na yung mababawasan sa flooding. So, okay? So, maraming salamat.
Thank you. Thank you, everyone. Thank you.
Thank you.
No, no, no questions?
I'm sorry?
Me, me, meron, meron.
Yeah, the- yeah, it's funded.
It's funded.
Yeah, it's well funded.
Yeah. Thank you.